Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, na, na alam ko narinig niyo yung ano eh, yung salitang non-attachment eh. At ito ay uh, kar- karaniwang itinuturo sa ano no, sa Zen Buddhism, no. At uh, at yung konsepto na ito ay yung ano no, yung uh, uh, dapat matututo tayong ano no, mag-let go, no. Sa mga ano no, sa mga nagdaang panahon, no, ang uh, naalala ko nag-upload ako ng mga videos tungkol dito, no, kung paano mag-let go o at uh, discuss ko rin ito, no, sa sa Taoism, no, at Zen Buddhism uh, bilang bahagi, no, ng pilosopiya na yon, no, dahil nagtuturo din ng at non-attachment ng ano no, ang Taoism at Daoism, no. At yan ang common denominator nila sa Stoicism. Uh, uh, isa ang non-attachment, no, sa mga prinsipyong itinuturo ng Stoicism. At halos pareho ang treatment nila, nila dito, no? Na huwag tayong masyadong ano no, uh, nakakapit uh, doon sa mga bagay-bagay na na mawawala naman talaga, no? At at pareho pareho ang Taoism at uh, Zen Buddhism at Stoicism sa mga sa basis kung bakit dapat tayo ay may element of non-attachment, or at least, no, dapat uh, pinapractice natin ito or uh, or conscious tayo na dapat may may non-attachment tayo sa mga bagay. Bakit, no? Dahil ang lahat ng bagay ay nagbabago, walang permanente, therefore, lahat ng bagay ay may hangganan. At sa bawat pagbabago, mayroong nawawala at mayroong dumarating. Pero hindi natin nakikita yung dumadating, no? Ang nararamdaman natin ay yung nawawala. At sa pagkawala ng mga bagay-bagay na yon, masakit sa atin. Para tayong ano, no? Para tayong halaman na hinugot doon sa ugat. Parang kung nagsasalita yung halaman, ang sakit-sakit, no? Nahugot ka. So, nalayo ka doon sa lupa. Para sa'yo, yung buhay mo ay yung lupa, no? So ngayon, bilang halaman, ang nawala sa'yo ay yung tinutungtungan mo, yung lupa, no? So, masak masakit mabunot talaga. At uh, bilang isang nilalang, no, na na gumagalaw, no? Nakakaranas tayo ng mga, mga pains at uh, suffering dahil sa pagkawala ng mga bagay na akala natin ay atin, no? Kahit nga ang ano eh, kahit nga ang uh, ang tawag natin dito, uh, bahagi ng katawan natin, di ba? Pag mainaputol yan, ang sakit talaga, di ba? Masakit. So, that explains, no? So, lahat ng inaari natin ay, ano, no? Na nawala sa atin ay masakit, no? Ah, therefore, no? Ah, pagka meron tayong mga mahal sa buhay, no? Inaari natin yan, eh. Tinuturing natin atin. At pag may pumapanaw, nawawala, ganun kasakit. Kung meron tayong uh, karelasyon, uh, uh, boyfriend, girlfriend, asawa, masakit pag nawawala sila. At sa mga bagay din, no? Pag-aari, no? Basta pag-aari, inaari natin. Uh, yun. Uh, masakit talaga, masakit. At mahirap, ano, mahirap labanan yung ganong emotion. Uh, ang mga Stoics ay, ano, no, ay hindi nagtuturo na maging numb tayo sa ganon. Ki, i, ano eh, empathetic tayo rito. Uh, nakikiramay tayo sa mga ano, sa mga ganong uh, pakiramdam. Ibig sabihin, naiintindihan ng mga Stoics na uh, ang pakiramdam ng mawalan, no, ng anuman na importante sa iyo, no? Ah, kaya hindi pwedeng hindi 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 natin irerekomenda na ah, wala yan, deadmahin mo lang yan. Hindi, hindi tayo ganoon ka ano, ka-stupido, no? Hindi tayo ganoon kabulag, di ba? Pero siyempre, wala nga tayong magagawa kundi ano, kundi tanggapin dahil dapat tayo mag-move on, no? Na-explain ko na ito noong araw pa sa mga past videos, no? Siyempre, dapat tayo mag-move on, pero hindi talaga natin kaagad makakalimutan yung ano, yung yung sakit. Mararamdaman pa rin natin yan. Hindi pa yan hihilom, no? Uh, especially kung tao uh, at yung mahal natin sa buhay ang nawala, di ba? Uh, maano, mahirap. Pero time heals, di ba? Time heals. Eh ngayon, anong ano, anong anong uh, dapat para maging matatag, no?
Dahil nga nung nakaraang, nakaraang video ko, no, sinasabi ko nga na ang, ang uh, pagkontrol, no, sa emotion ay hindi natin sakop, hindi ginagawa ng mga Stoics. Bagkus ay preventive tayo. Beforehand, may mind setting na tayo. Bago mangyari ang lahat, dapat may mind setting na tayo. At sa mind setting na yun, no, sabi ko nga, no, diba? Walang pinagkaiba yan sa dike, na sa mga dike at mga river at mga kung ano-ano mga floodway na i-construct mo para ma-manage yung tsunami. Dahil ang tsunami, pag andyan na, hindi mo na kayang pigilan yan. Pero mamamanage mo, mamiminimise mo, kung bago pa mangyari, meron ka nang inihanda, di ba? So, ganun yung ano, ganun yung tinutukoy ko, no? So, sa mga ganitong mga pagkakataon, no, uh, sa mga, yung sa pakiramdam kung, kung paano ka mawalan, mawalan ka ng trabaho, ng mahalagang gamit, uh, uh, pag-aari, at uh, oportunidad, uh, tao, at lalo na pangarap, mawala sa'yo, o pag-asa, di ba? Masakit yon. Pero para, para, para hindi maging ganun ka-intense, no? Dapat beforehand may mind setting na tayo. At ano yung mind setting na yon, no? Dapat ang mindset natin ay non-attachment. Uh, non-attachment saan? Sa mga bagay na importante. Parang mahirap yata yun. No? Non-attachment ay nasa isip lang eh. Hindi ibig sabihin ng non-attachment doon sa, sa physical. No? Uh, ang ibig, ang ibig sabihin dito ay naando doon yung ano, yung pagkilala mo sa katotohanan lahat ng bagay ay may hangganan. Halimbawa sa mahal mo sa buhay, no? Yung non-attachment na tinatawag, hindi ibig sabihin na didistansya ka, hindi mo mamahalin yung mahal mo sa buhay. Siyempre mamahalin mo. Siyempre iingatan mo, no? Diba? Dapat nga eh, mas ingatan mo, mas mahalin mo. Dahil alam mo na may hangganan. Hindi ibig sabihin yung non-attachment ay yung, yung asawa, asawa mo o mga anak mo, mga kapatid mo o magulang mo ay uh, ietsapurahin mo na na dapat didistansya ka. At uh, kasi sabi ni Mike Anyayahan, non-attachment, eh, ayoko maging attached sa kanila. Hindi ganon. Kasi yung non-attachment na sinasabi ko is yung pagkilala sa katotohanan darating ang panahon ay mawawala sila. Pwedeng mauna ka, pwedeng mauna sila. Hindi natin alam. Pero kilalanin mo na tayong lahat ay papanaw at pwedeng hindi nga dumating yung pagpanaw eh. Pwedeng darating yung panahon na, na minsan magkakahiwa-hiwalay kayo, na hindi na pala kayo magkikita. Pwedeng mangyari yung mga bagay na yon. Kaya lang, ah, Uh, dapat mag-focus ka doon sa present. Kasabay ng pagkilala sa, sa katotohanan iyon, mag-focus ka sa present. At sa pag-focus sa present, ibig sabihin, nakikita mo nandyan sila, lalo mo silang mahalin. Uh, uh, kung mangyari ang kinakatakutan mo na hindi mo masabing mahal sila, ngayon pa lang sabihin mong mahal sila. Ipakita mo sa kanila kung kung gaano kung, kung gaano sila kahalaga, no? Hangga't nandiyan sila sa paligid mo, diba? Yun ang tinatawag na non-attachment dahil alam mo, nire-recognize mo na handa kang pakawalan sila sa oras na sila ay kailangang lumisan sa buhay mo. In fact, ganun din dapat sa sarili mo, na handa ka rin na tanggapin na darating ang, ang, ang araw na oras na lang ang i-enjoy mo sa, sa buhay na ito. So, mas lalo pa siguro sa mga gamit, no? Sasakyan, bahay at lupa, cellphone na magagara, trabaho o ano, no? Hindi ka papatay pag nawala yung mga yan. No? Dapat doon pa lang, handa ka na o inisip mo na na mawawala yan anytime. O kung meron kang sasakyan na matibay, time will come, maluluma yan o masisira yan. O baka naman ay yung hanap buhay mo, hindi mo in-expect na, na hindi pala panghabang buhay at biglang lumagapak ka at ganun kasakit at sasabihin mong sumpa, di ba? Pero ang totoo, ikaw ang may kasalanan dahil hindi mo pinaghandaan bago ka pa magkaroon ng ganun. Therefore, hindi ka naging non-attached, no? Naging attached ka. So, yun ang problema nating mga tao. Mabilis tayong ma-attach, no? Dahil sa attachment natin, diyan tayo napaglalaroan, no? So, diyan tayo, ano, diyan tayo na lulure ng ano, no, o nalilinlang ng uh, sino mang pwedeng gumamit sa atin, no? So, in short, no, madali, madali tayong nauuto dahil sa attachment natin. Sa attachment natin sa pera, nagagamit tayo ng marunong gumamit ng pera, no? Dahil sa attachment natin sa ano, no, sa sa ambisyon natin, nagagamit tayo para pasunurin, pakilusin ng mga taong mas ambisyoso kaysa sa atin. Ah, so, yun, nagiging tanga tayo sa harap ng mga tuso dahil sa attachment natin. Pero sa non-attachment natin, alam natin kung sino ang ano, no? Kung sino ang uh, mang-aabuso sa atin. Kung sino ang uh, lalapa sa atin. Kahit nga ano eh. Kahit nga mahal natin sa buhay, no? Magugulat tayo, hindi natin inaasahan, no? Meron, meron mahal natin sa buhay na lalapa pala sa atin. May mga ganon, di ba? Pero handa ka kung, kung may ganito kang mindset, no? Hindi ka mababaliw na sasabihin mo na hindi ko in-expect na mangyayari ito. Yun nga, expect the unexpected, di ba? Uh, hindi mo ini-expect na, na yung kasakasama mo ay yung pala ay kaaway mo na. At uh, masakit yun kasi attached ka. Pero kung ikaw ay nagpa-practice ng non-attachment, at least sa isip mo, ligtas ka sa anumang iwanan sa ere. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.